Morning po, Father. Welcome po.
Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay March twelve, twenty twenty-four, Martes ng ikaapat na linggo ng apat na pung araw na pagkakaniwa. Ang ating pong unang pagbasa para sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Propeta Ezekiel, chapter forty-seven, verses one to nine and verses twelve.
Bumalik kami sa pintuan ng templo. Sa ilalim nito ay may agos ng tubig, papunta sa silangan. Ang templo ay paharap sa silangan. Ito'y nagmumula sa gawing timog na bahagi ng templo, sa gawing timog ng altar. Lumabas kami sa pintuan sa gawing hilaga at iniligid niya ako, papalabas sa pintuan sa gawing silangan. Doon ay may mahinang agos ng tubig mula sa gawing timog ng hagdanan. Nagtuloy kami sa gawing silangan. May hawak siyang panukat. Sumukat siya ng limandaang metro. Pagkatapos, lumusong kami sa tubig na hanggang bukong-bukong. Sumukat uli siya ng limandaang metro at nang lumusong kami sa tubig, ito'y hanggang baywang. Sumukat uli siya ng limandaang metro, ngunit yaon ay isa ng ilog at hindi na ako makalusong. Malalim ang tubig at kailangan languyin upang matawid. Sinabi niya sa akin, "Tao, tandaan mo ang lugar na ito." Naglakad kami sa pampang ng nasabing ilog. Nang ako'y pabalik na, nakita ko ang makapal na puno ng magkabilang pampang ng ilog. Sinabi niya sa akin, ang tubig na ito ay papunta sa dakong silangan hanggang dagat na patay. Pag-abot nito sa dagat na patay, malilinis ang tubig nito. Lahat ng lugar na maagusan nito ay magkakaroon ng lahat ng uri ng hayop at isda. Pagdating ng agos na ito sa dagat na patay, magiging tabang ang tubig ng dagat. Lahat ng lugar na abutin nito ay magkakaroon ng buhay. Sa magkabilang pampang ng ilog ay tutubo ang sari-saring punong kahoy na makakain ang bunga. Hindi malalanta ang mga dahon nito ni mawawalan ng bunga, pagkat ang didilig dito ay ang tubig na umaagos mula sa templo. Ito ay patuloy na mamumunga sa buong taon. Ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ang mga dahon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Mula po dito sa Parish and Archdiocesan Shrine of Saint Vincent Ferrer dito po sa Lipa. At ito po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito na kung saan ay pinapaalala sa atin kung ano ang maidudulot ng pagpunta natin sa simbahan at kung ano ang binibigay ng simbahan, ang templo. Walang iba kundi ang buhay. Kaya po mahalaga, no, na tayo po ay nagiging kabahagi o kaisa ng simbahan, na tayo po ay nagbabalik at pumupunta ng simbahan. At inaasahan na na sa lahat po, no, ay makakakuha ng buhay sa simbahan. Kaya nawa patuloy natin na pahalagahan, protektahan at pangalagaan po ang bawat simbahan na kung saan tayo nasasakupan. Muli, sa simbahan po tayo makakakuha ng buhay dahil dito po umaagos ang biyaya at pag-ibig ng Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.
Panginoon ng Diyos, ito ng kalbaryo, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Ito'y buhay ng palad sa bayan at pinagpala ng iyong mga ancestor.
Ang biyaya ng Diyos sa ating kasalanan,
Ang Panginoon ng Diyos ay sa iyong grasya, ang Panginoong Diyos.